Kamusta po kayo, mga kapatid? So, welcome again. So, i-explain ko lang yung nasa Mga Awit, chapter 37, verse 18 to 19. Araw-araw inaalagaan ng Panginoon ang mga Taong matuwid. Totoo po yan. At tatanggap sila ng gantimpalang pangwalang hanggan. Totoo rin. Sa panahon ng kahirapan, hindi sila malalagay sa kahihiyan. Kahit tatagutom, magkakaroon pa rin sila ng kasaganaan. So, ganito, mga kapatid, kahit na mahirap, okay lang na mahirap, kapatid, ang importante is yung malinis yung ating pamumuhay. Yun naman talaga yung importante, mga kapatid, kasi yun lang naman talaga ang requirement po ng Panginoon Diyos na mamuhay tayo na naayon sa kanyang kagustuhan. Kaso yung karamihan, mga kapatid, parang nakakalimutan nila, mga kapatid, yung mga dapat gawin. Kasi instead of sundin natin ang kalooban ng Diyos, yung karamihan sa atin, ginagawa natin yung sarili nating desisyon. So, inuuna natin yung ating desisyon, mga kapatid. So, minsan yung iba, minabadali yung pagyaman. So, nahuhulog na tayo doon, mga kapatid. Maaring ganon. Magkakaano tayo, biglang sasagana yung buhay natin, hindi ka na maghihirap. Pero, hindi nakikita doon yung ano mo eh, yung mga sacrifices mo, yung mga paghihirap mo. Okay lang na mahirap, kapatid, basta ang importante, malinis, mga marangal kang namumuhay, wala kang inaapakang kapwa, ganun. At saka, speaking of pamumuhay, kapatid, importante din na sa atin bilang manggagawa na sundin natin yung lahat ng iniutos sa atin ng ating mga amo dito sa lupa dahil utos niyan, mga kapatid. Kailangan sundin kasi yan yung utos ng ating hari. Walang iba yung ating hari kundi si Panginoong Hesus. Siya yung ating hari at ang Ama. So, kaya Ganyan nga, kahit na naghihirap ka sa ngayon, mahirap ka kapatid, ngunit hindi ka gumagawa ng labag sa Panginoon. At habang ginagawa mo yan, nakikita yan ng Panginoon. At saka hindi masasayang ang iyong paghihirap, mga kapatid. Dahil bibigyan ka niya ng gantimpala. Kasi sa mga panahong tinitest ka, sa mga panahong minsan ka nang magnakaw, minsan ka nang mandaya dahil gusto mong wakasan yung paghihirap mo, ngunit hindi mo ginawa. Eh, nakikita ng Panginoon yan, mga kapatid. At hindi masasayang ang pagod mo na magtiis sa ngayon. Dahil temporaryo lang naman itong buhay natin, kapatid. Ang mas mahalaga naman kasi yung kung ano yung binuo nating pagkatao, yun yung ating kaluluwa, mga kapatid. Kaya nabanggit ko na, iba yung kaluluwa at saka iba yung espiritu natin. So, magkaiba yun kasi ang espiritu, yun ay ang galing sa Diyos. So, nakasulat nga sa kasulatan, kapag namatay yung isang tao, babalik yung espiritu sa Diyos. Totoo po yun. Anong espiritu yun? Yun yung kanyang kapangyarihan, yung buhay niya. Yun yung dahilan kung bakit nakagalaw si Adan. Paggawa ni Adan, nang tapos na siyang gawin ng Diyos, hindi pa siya makagalaw kasi wala pa siyang espiritu. Kaya hindi pa siya nahipan ng kanyang, yung kanyang ilong hindi pa nahipan ng Diyos. So yung kanyang hangin na inihip sa kanya, kapangyarihan ng Diyos yun para gumalaw tayo. So yung kaluluwa natin, mga kapatid, yun yung kung ano, kung sino, kung paano mo minolde, kung paano mo ginawa ang buhay mo, kung saan nakabase yung buhay mo. Yung iba kasi nagbabase sa makamundong standards. So kaya nga naglagay ang Diyos ng isang standard na galing sa Kanya, isang pamumuhay kumbaga, mga kapatid, isang pamumuhay na naaayon sa Kanyang kagustuhan. At nandito yun sa kasulatan. At isa na to, mga kapatid, mga Awit, Kapitulo 37, verse 18 to 19. At tatanggap sila ng gantimpalang pangwalang hanggan. Napakasarap pakinggan, mga kapatid. Tsaka, Hindi ka malalagay sa kahihiyan. Kasi hindi ka natukso. Hindi ka natukso sa paggawa ng masama. Iba-iba yung tukso natin, mga kapatid. Yung iba naman, kung lalaki, yung tukso nila sa babae. So kung babae ka naman, yung tukso mo na sa babae, sa lalaki. Ganon din yun, mga kapatid. Pinigilan mo ang iyong sarili. Magkaroon na sunggaban yung taong yan. At saka alam mo na makukuha mo ang gusto mo. Ngunit mas pinili mong manahimik, mga kapatid. Mas pinili mong magtimpi. Mas pinili mong tiisin. Mas pinili mong huwag pansinin yung gusto ng ating laman. Kaya nga bibigyan tayo ng gantimpala ng Diyos kasi nanatili tayo sa pagiging matuwid. So gayon. Kaya gagantimpalaan niya mga taong matutuwid, mga kapatid. Yan nga. So, I hope na may natutunan kayo sa video ko at share nyo rin kung ano yung masasabi nyo sa video ko ito. God bless po sa inyo lahat at sana ay bigyan tayo ng Diyos ng kaalaman na galing sa Kanya. Bye-bye po.